Hi guys, good morning and welcome to my vlog. <laughs> I'm so excited. Nagpe-prepare na ako for the activity. Isasama ko kayo today sa day 1 ng aming activity. Nakaka-excite gumising <laughs> kasi nga, hindi mo siya everyday ginagawa. Bihira din. Bihira mo siyang ginagawa. So, hindi siya nakakaumay. Ito yung sinasabi ko na I love this job. Pero yung parang dati, yung sinasabi ko kay Lord na, Lord, gusto ko yung ganitong trabaho, pero sana naman hindi araw-araw. <laughs> Yun yung ano ko dati, parang prayer. So, when I decided to do business, umalis ako sa corporate. Kinukuha pa rin nila ako paminsan-minsan as consultant at saka ganito, part-time. I'm ready. So, this is it. <laughs> Yan, my bag and another bag. So, ito lang ang dala ko for 2 nights. Itong bag na to, tsaka itong maliit. Yan. Yan lang ang dala ko. So, we're ready for breakfast! Kasi 8 o'clock yung event. Diba? Sabi ko nga, alam niyo siguro kung dati nagba-vlog na ako. Naku, ang dami ko sigurong na-vlog. Lahat ng ganitong events, travel, siguro nabablog ko lagi ako nasa hotel ng vlog ko. Sikat siguro ako. <laughs> Good morning.
A few moments later.
Pag-usapan lang natin about sa mga children with disabilities, no?
5, 6, 1, 2, 4, 5,
6.
Right now, I'm tired, drained, kasi nga sobrang iksing tulog last night. I only slept for 4 hours. Kasi nakatulog ako 2. Tapos 3, 4, 5, 6, 6:30 nagising ako. Pero ang ganda rin naman ng gising ko kanina, parang feeling ko kompleto yung tulog ko, kaya okay naman. It's the end of day 1 for this workshop. And may good news ako <laughs> sa mga nanonood ng channel ko. Sabi ko sa inyo eh, panoorin nyo lang to ng panoorin, marami kayong matututunan. So, ang bongga nung organization. Solo room lang ako, tapos yung mga participants nila magkakahalo. This is a bigger bed. Kagabi kasi single-single lang, dalawang single eh. Ngayon may extra bed doon, no? Nakatapos na tayo ng day 1, kaya yun nga medyo ano na ako ngayon, anong tawag dyan? Wala na akong energy. Kasi pinush ko talaga yung sarili ko. Pagka ganyan, yung pupush mo talaga yung sarili mo kasi wala ka namang choice, diba? So I really had to work and stay awake. Kaya nakadalawang half cup na kape ako kanina. Hina-half ko lang para hindi ako masyado, kasi acidic na ako. So, nakita nyo naman, no, clips ng mga videos, no? So, yun yun. Yan, nagmi-meeting sila, tas dinodocument ko yun. And they would need that documentation para mag-come up sila sa guidelines. Or so, ako po yung gumagawa nun. May good news ako for the vlog. Ayan, i-share ko sa inyo. So, the good news is, <laughs> so, I inintroduce ako kanina. Sabi, oh, so this is the documenter, ganyan, ganyan. So, nag-introduce naman ako. Tapos, maya-maya, kasi pala, yung meeting na yun was not just one organization, but maraming organization sila. So, yung isa doon, isang international organization din, which is a nagpa-provide din ng mga funding. So, madami silang pera. So, I introduced myself late. Tapos, maya-mayang konti, may lumapit sa akin yung parang, may position siya doon, para siyang program manager siguro.
Tapos sabi niya sa akin, oh, saan ka connected, ganyan. Sabi ko, freelance lang po ako, wala po akong ano. Pero I have an NGO also, which is Book to the Nation. So, in-introduce ko yung NGO. Tapos sabi ko sa kanya, tinanong niya yung background ko. Sabi niya sa akin, uy, bago tayo umuwi, mag-exchange tayo ng email sa. Sabi ko, yes po. Tapos sabi niya sa akin, kasi kailangan, kailangan din namin ng service mo. <laughs> Sabi niya, kailangan, kailangan din namin ng service mo. Kaya kung okay lang, exchange tayo ng emails, ganyan, para send mo sa akin yung mga ibang nagawa mo ng mga trabaho para pag ano, kasi may mga workshops din kami, sabi niya, na upcoming. So, ikaw na lang kunin namin, ganun. Pero send mo sa akin yung CV mo, sabi niya, ganun. Kaya ngayon, naisip ko, dapat ayusin ko yung portfolio ko, as in maayos na portfolio. Tapos, i-attach ko yung CV ko and then, ipasa ko sa kanila. 'Di ba? Para mamaya makita nila na, wow. <laughs> Naririnig ko yung mga bulungan. Meron nga silang mga consultative workshop, naghahanap sila ng mga consultants. Tapos naririnig ko yung parang yung program manager nitong organization. Sabi niya, ito, kunin niyo to. Tapos, syempre, bingi-bingihan ng tito mo, kunyari, hindi naririnig. <laughs> At, aside from that, nakakuha pa tayo ng mga recommendations. And, syempre, referrals. So, meron tayong mga bagong kliyente very soon. Referral. Tapos, pag uwi ko bukas, makikipag-meeting pa ako sa isa kong, which iba-vlog ko din yun. Makikilala niyo yung isa kong business partner sa digital marketing. And makikipag-meeting ako sa kanya kasi meron kaming project naman sa US. Na ito namang US project namin is mag-e-edit naman kami ng mga videos niya. O, diba? O, so paano yan? O, di okay na. Okay na tayo. <laughs> Ah, ang yabang. Grabe, thank you Lord sa lahat ng blessing na to. Sobrang thank you. Marami pa akong, alam mo yung ang dami ko pang iintindihin, mga bayaring mga utang, mga bills. Pero grabe, nakakatuwa si God kasi kung paano naman siya. Sabi nga ni God, ganito yan guys. If you're praying for a cake, hindi ka niya bibigyan ng cake. Anong bibigay ni God? Madalas, ang binibigay ni God, opportunity para magawa mo o para matanggap mo yung gusto mo, yung hinihingi mo. So, tandaan niyo yan guys ha. Marami kasi sa atin, May hinihingi tayo mga bagay-bagay kay God. Gusto natin ng ganito, ng ganyan. Tapos magugulat ka, hindi mo natatanggap. Ang gusto mo kasi mahulog na lang sa harapan mo. 'Di ba? So dapat guys, ang iniisip nyo, paano nyo makukuha yung hinihingi nyo kay God? Kaya si God, ang binibigay niya, sabi nga sa Deuteronomy 8:18, oh, nag-preach, oh, 'di ba? Sabi niya, God is the one who enables us to earn money. So ibig sabihin, hindi yun exactly yung word ha. Hanapin nyo na lang. Pahanapin nyo pa ako. So, ibig sabihin, ini-enable tayo ni God. So, ibig sabihin, pag may hinihingi ka sa Kanya, hindi niya ibibigay directly yung 1 milyong piso, 2 milyon. He will give you opportunity to get that. Okay? But there are also miracles, ha? Like, for example, maraming bagay, kagaya nung kapatid ko, nung nagkasakit nung nakaraan. We ask for, kasi grabe, 1.8 million yung kailangan niya. Nag-provide si God through her insurance na kung titignan mo, dapat hindi masasagot lahat pero all expenses paid yung kapatid ko. So it's a miracle. At the same time, kung titignan mo, kung hindi rin naman yung kapatid ko nagwo-work sa abroad, hindi rin naman masasagot. Kaya at the end of the day, opportunity pa rin. Pero let us all acknowledge na hindi mo yon kakayanan, hindi mo siya natanggap din yung opportunity at nagawa mo because of your strength. Nagawa mo yon because of God's strength na binigay niya sa'yo. Gets nyo? O, dapat gets nyo yon. Hindi yung natanggap nyo yung blessing, nag-achieve kayo, tas ang yabang nyo na. Minsan, doon tayo lumalagpak kasi doon tayo nagkakamali. Pag may na-achieve ka, parang yung mayabang ka. Pag may na-achieve, pag wala kang ma-achieve or ang daming kulang sa buhay mo, na diyan ka lumalapit kay God. Ganyan ako dati, pero ngayon na after a while, natutunan ko na yung mga bagay na yan na in riches and in poor, in sickness and, ayun, health and sickness, mga ganyan. So, kung positive man o negative, dapat ma-acknowledge natin si God. So, that's it, guys. So, for today's vlog, yun na muna. And ako ay matutulog bago mag-dinner kasi mamaya may pasok ako. O, diba? Bongga. May pasok tayo mamaya. May pasok pa. So, after a day of work, meron pa akong mamaya kasi may meeting ako with my client na nasa US na yun naman yung project ko next week. Kasi meron siyang live session at kami yung gagawa ng mga materials and video clips niya. Kaya, so paano guys? Oh, kaya kung magastos ka, kagaya ko magastos. Pero ako guys, ang gastos ko hindi mga gamit, hindi mga mamahaling bag. Ang gastos ko talaga is yung bills ko, malaki yung kuryente namin, malaki yung bayad sa kotse, credit cards, ganyan, etc. Yun talaga yung mga bills ko. So sabi nga, kung masyadong mataas yung bills mo or marami kang kailangan, edi magsipag.
I'm so excited. Malapit na malapit na rin magbukas ang restaurant, kaya hindi ko alam kung kaya ko pang mabuhay. <laughs> Pero I hope may natutunan kayo and sana kung marami kayo natututunan sa vlog ko as a businessman, freelancer, and everything under the sun, is sana mag-subscribe kayo dito sa aking channel. Mag-like kayo at i-share nyo naman, di ba? Nandito pa rin ako sa hotel, sa Sela. So, naano ko, nakatulog ako kanina. So, hindi ako nakapag-dinner on time. Kaya, eto, sobrang bait nila kasi naubusan daw ako ng, hindi man ako naubusan, nagsara sila kasi akala nila wala nang kakain. So, ang ginawa nila, nag-pack sila ng food for me. Ayan, so may fried chicken, may isa pang chicken na hindi ko alam, tapos may chop suey, tapos merong soup, diba? So, since may work pa ako mamaya, ngayon, maya-mayang konti, is, ito na muna yung kakainin ko. Yung soup, batchoy, at saka yung natira kong tinapay kanina. Tara, kain tayo. In fairness, masarap yung soup. Kaya lang, mayroon daming luya. Ito na yung dinner ko. Tapos kakain na lang ako mamaya. <laughs>